Hmm, di ba? Dito nakakaya talaga mga D D S. Ito, si lolo mo. Yan ah. Tanda-tanda mo na, wala ka pang pinagkakatandaan ah. Mga D D S talaga napakasinungaling. Di ba? Kayo mga D D S, nalaman-laman nyo lang at may mga nag-fake news talaga na wala daw si Dig- Digong dun sa detaining facility sa I C C. Tapos dito makikita nyo kung paano niya <laughs> nakaka-bad trip tingnan. Natatawa ako kasi mga D D S, no, kahit mga ganyan-ganyan, tingnan mo, may mga magtatanggol na naman dyan sa mga D D S. Ibig sabihin talaga, kayo pala mga D D S kayo, wala, na, wala talaga kayong sariling panindigan. Ganon talaga pala kayo, no? Kulto. Super kulto, girl. Ang cool mo dyan. Ang kulto. O, ito sa uncle. Ang cool bo. Oh, go Kuya Ballpoint.
Bistado ang mga Duterte dito.
Dito, ang lamig-lamig.
Ano po yung uh, response nila sa inyo nung nag-request po kayo for a visit?
Wala. Ayan. Wala daw, eh, ano, request for a visit dito. Wala daw, wala daw, ano dito. Walang, walang preso by the name of President Rodrigo R.
Alright. Sir, sir, hindi yan totoo kasi nandoon kami sa
Duterte. Oo.
Ow!
<laughs> Pero sir, ah, sir,
Oh. Sige, anong sabi?
Bistado.
Ang sabi mo dun, kuya?
Diba? Booking.
Hmm.
Hmm.
Diba?
Narinig niyo po yun?
Yes.
Nagsinungaling po itong si Medialdea. Diba? Oo. Gusto na naman niyang bulagin ang mga Pilipino. Gusto niyang palabasin sa media na wala po si Duterte dyan at hindi nila makita.
Grabe, no?
Para magmukhang kawawa ang pamilyang Duterte.
True.
Yun yung gusto nilang ipaalam sa mga Pilipino.
Wait lang.
Kasinungalingan yun.
Exactly. Alam mo, alam niyo po ba na dahil dyan sa mga ginagawa niyo, ang kinakalaban niyo is I C C na. Kaya sa mga la, sa lahat ng mga pa, makakapanood nito na D D S, ipagpatuloy nyo lang, B, ang kakaano nyo, kaka-push nyo, kaka-trigger nyo sa mga kapwa nyo D D S, girls and boys na D D S, sirs. Di ba? I C C na yung kalaban, baka lahat kayo maubos. Sunod-sunod na yan, B. Oh, next in line, Bato? Sunod yung... Ano yun? Sino yun? Hindi naman kasi kilala. O, baka sunod si Sara. Ubus na yan. Si, ano na, si Maharlika. Girl, ginagawan ka na, girl. Ginagawan ka na ng ano, paraan ng N B I B. Kaya yung kasiyahan mo talagang tingi-tingiin mo na, B. Yung iba doon na sa ano, sa far away. Gigigil ako sa'yo eh. Tingnan mo to. Oh. Titirisan ko to talaga para sa'yo. Ayaw niya pa magpatiris. Pero nanang nanana, oh. Nakakagigil.
Ala, naglalag na siya. Wala kasi tayo magandang cellphone eh. Next.
Tingnan nyo naman, may kumontra. Sabi ng taong ito, wag, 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 wag muna, wag muna.
True. Ulitin mo nga, kuya.
Ay, wala na eh. Bistado na eh. Eto ah, siguro ganito.
Makautos lang na.
Bago siguro ito magpa-interview, kinausap niya muna yung media na ito yung gagawin nating scripted.
True.
Scripted. Eh kaso may late, biglang dumating, nagtanong, na booking.
<laughs> Ay, di ba? Oh, pahiya ka ngayon.
Paano na yan? Bistado.
True.
Ah, di ba? Booking. Ay, nako po.
Di ba?
Diba? So, y- yun yung problema. Maraming naniniwala sa mga Duterte na alam naman natin na ubod ng sinungaling ang pamilyang yan.
Oo, pati yung mga
Tingnan mo, gusto na naman paglaruan ang mga feelings ng mga D D S.
True. Kaya hanggang D D S ka pa, yung mga nakasundo mo bilang D D S apprentice, kulig mo dyan at D D S warriors, di ba? Kiss mo na dito. Kasi may tagawat dito, oh. Kiss mo na dito. Ha? Todo mo na. Yung kiss na to the highest level. Hanggang bungo. Talaga, bi. Gawin mo yung ginawa ni Honeylet doon sa police officer. Di ba? Itodo mo yung pag-kiss. Ganun talaga. Kasi di habang buhay talagang alam kong D D S ka. Magbabago at magbabago ka pa. Sana magbago ka na ngayon, di. Para di ka na makadagdag dyan sa comment section. No substance at all eh. Pag mga ganito, mga facts yung, alam nyo kuya, alam nyo lahat guys, pag mga facts yung mga pinaano natin, uh, binivideo, or kino-content, lahat ng mga nagko-comment dyan, sigurado yung mga talagang pro-government. Pero kapag may something na sa tingin nila, may lusot sila, may mga D D S. Pero dito, B, wala kang kalusot-lusot, B. Obvious na obvious na, oh. Diba?
Paano ko po nasabing paglalaruan? Gusto nilang palabasin na nawawala po si Digong, missing.
True.
Okay? Yun ang gusto nilang palabasin. Para magwala ang mga Pilipino dito sa Pilipinas.
True.
Yun. Yun yung klaro dyan. Diba?
Mm-hmm.
Para magwala. Para lalong mabuisit. Para lalong magalit sa gobyerno. Sabi ko nga, paulit-ulit kong sinasabi dito, ang galit ninyo, gagamitin po yan, no? Ang galit ninyo, gagamitin po yan ng pamilyang Duterte.
Yes.
Diba?
Ano lang kayo guys, parang puppet kayo ng ano, ng Duterte, diba? At to tell you, yung galit nyo, walang wala yan sa galit ng mga pamilyang nawalan ng mahal sa buhay, B.
Pinagtatanggol nyo ka isa-isang tao. Ano, yung value ng buhay ni ano, ni President Duterte? Kahit may mga nagawan siya ng masama, mas matimbang pa sa buong Pilipinas. Super cool to talaga ha. Cool to girl.
Kasi eh, hindi naman talaga totoong matapang ang pamilyang Duterte. Nanggagamit lang yung mga yan. Diba?
Pinapatapang kasi ng D D S.
Ah, kasi kung sila-sila lang, wala. Nga nga.
True.
Oh, isa pa, sa isang pagkakataon, oh. Oh. Ito ah, baka sabihin niyo fake news si Ballpoint Man.
Ulitin.
Oh, ayan.
Ang lamig-lamig.
Ano po yung uh, response nila sa inyo nung nag-request po kayo for a visit?
Wala. Ayan. Wala daw, eh, ano, request for a visit dito. Wala daw, wala daw ano dito. Walang, walang preso by the name of President Rodrigo
Alright. Sir, sir, hindi yan totoo kasi nandoon kami.
Oo, oo, oo.
Mamaya na po.
Wag, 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 wag.
Pero sir, uh, sir, the M
Ah.
Oh.
Ano na, mga
Ibig sabihin, pati yung, alam nyo na. Di ba, dyan palang obvious na obvious na. Alam nyo nang, wag, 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 wag. Oh, alam nyo na. Late yun eh. Tama si Kuya eh. Late yung reporter na yun eh. Kasi hindi pwedeng lahat D D S lang nandyan. So, ibig sabihin, nag-usap-usap na kayo guys na oh, gagawa tayo ng fake news ha. Papalabasan natin na wala si Digong sa ano I C C. Grabe, napakasinungaling. Nakakagigil kayo. Ah. Ah. O yan. Nakakadamay ang buko sa inyo ha. Gigil ako sa inyo eh. Anyway, dito pa lang napatunayan na sobrang sinungaling kayo. Gagawa pa kayo ng issue ha. Oh. Ano? Ano?